Hi! I'm Jonah sa gabi.
I'm Chona.
Jonabeth sa umaga. Galing Andorra.
Bakit saan ka ba galing? Hayop ka?
Ikaw, ano ka? Sino ka? Sino ka? Ano ka? Ano ka, unggoy? <laughs> Baboy? Pakilala ka, gago.
Bakit? Saan ka ba galing?
Galing po sa bundok. Baguio eh. Pero hindi po ako taga.
Ay, nakita ko yung picture ni Big George.
Bakit?
Bago na naman yung girlfriend niya. Tanginang yan.
Ay, yung kan?
Yung babae.
Ah, hindi niya girlfriend yun. Sinabi ko nga sa kanya, tangina mo, isusumbong kita kay mama.
Ay, oo, <laughs> napakasakit ko yan.
Bijor, kumanda ka. Isusumbong talaga kita kay mama. Mama mo.
Inalis naman yung isa dati.
Nagsumbong yung mama, ay yung girlfriend niya dati sa akin. Sabi kong ganyan, eh, problema niyo yan. Talaga, problema niyo yan. Wala ako doon. Basta ako, okay lang ako dito. Masaya ako dito.
Masaya mag-internet.
Masarap.
Anong lasa?
Ano? Cheers. Baka mamaya yung leg ko lang nakikita.
Goodness, ladies and gentlemen.
La camarera. <laughs> Nag-order po kami ng patatas. Patatas naman.
Bra.
Patatas bravas. At saka pan. <laughs> Ya verás, sí. Eto po, kakain po. Yummy. Nyam nyam. Tae. Malapot. <laughs> Kadire. Kadire. Ayan po, inuman po kami ni Ann. Trip-trip lang po. Wala na po yung <laughs> alak ko. Ayan, oh. Yan. Susubo ako. Gusto nyo?
Ang init sa
Ha! Ang lamig.
sira.
<laughs> Manghang. Papel. <laughs> Abraham. Ay, pa yung camarera.
Labandera.
Labandera. Huwag kayo maingay. Maintindihan niya. Ayan po yung mga gwardiya namin nagiinuman. Tignan niyo po siya. Ay, ayaw i-zoom. Zoom, ayun. Ayun po. Siya po yung labandera. Tapos sila po yung mga gwardiya namin. Tapos yun po yung mga gagong gwardiya namin.
Ito po si Ann. Kumakain. Anong kinakain mo? Tae. Tae na malapot. Malilamnam. Maalat. Nyam, nyam. <laughs> Ano pa si Ann? Siya po yung, ano na? Dati po, nanay namin magkaibig. Ilang minutes na ba? Saglit ako. Ay, matagal pa, matagal pa. Yung mama niya po, huwag kang chismosa, makinig ka lang. <laughs> Makinig ka lang, huwag mo sasabihin sa iba. Yung mama niya po, tsaka mama namin magkaibigan noon. Wala pa siya dito. Ako rin, wala pa ako dito noon. Nasa <laughs> so, nasa tiyan pa po ako ng tatay ko. <laughs> Eh, ayun, nung nabuo na po kami, ngayon nung 17 pa po kami, lumabas na po <laughs> kami sa mga ari nila. <laughs> Bastos. Ngayon, ngayon kami naman po ang magkaibigan ni Ann. Ayan. Ayan si Ann. Ayan. Ayan. Yan po ang pinakamanyak dito sa Andorra. Aaminin ko ako yung pinakagala nun, pero ngayon ako yung pinakamabait. Ayan po si Ann, gago yan, tarantado. Putang ina niya. Ayan po, nagmamanyak na naman. Manyak. <laughs> Manyak. Tumatawa? Walang masabi ang manyak. Pag sa video, walang masasabi yan. <laughs> Tawa ng tawang gago. Ayun na po yung kamarero namin. Dadaan po yan, dadaan. Ayun. Kita nyo? Ako hindi ko kita. Ayun po, kakain po si Ann. Ah, ganyan po kumain ng titi yan. <laughs> Ganyan po kumakain ng titi yan. Kung siya po, dahan-dahan ako malaki. Ganito po sa akin, no? Kung siya kumakain ng, yung maliit lang. <laughs> Hindi ko kaya yung malaki. Eto po, brabas. Pat, ano sa, pan? Pilipinas tawag dito?
French fries.
French fries na malaki. <laughs> Pag sa Pilipinas po to, french fries. Kaso malaki lang po. Hindi po nila alam manghiwa na maliliit. Kaya ito pong naimbento nila ng may ketchup, tsaka may ketchup. <laughs> Espanyol talaga, ketchup tsaka mayonesa. Kasi kung saan ganito kumain. Ako ganito. Oh. Sarap. Wow, gapo. <laughs> Ayan, nagpunas. Sarap ba? Ngayon, mas masarap yun. Tae. Tae. Malapot. Malinamnam, maalat, mapait. Pero masarap yan. <laughs>
Ang mo, mahaba na yan.
Ilang minutes na ba?
Umulit na naman kaya.
Ay, 6 minutes na siya. Sige po, bye-bye. Bye.
See you tomorrow.
Ingat po. See you.
Next next year.
See you on YouTube. <laughs> Ayan, paalam ka.
Babu!
Gago.